May mga pagkakataon sa buhay na sinasabi ng mga tao na nandyan sila para sa iyo. Ngunit sa huli ay iiwan ka. Pero huwag kang mawala ng pag-asa dahil ang tunay sa iyo ay hindi ka iiwan. Ang isang tunay sa iyo ay sinasamahan ka hindi lamang sa mga sandali ng tagumpay at kaligayahan, kundi pati na rin sa mga sandali ng kabiguan at kalungkutan. Sila ang mga taong nagpapaalala sa iyo na hindi ka nag-iisa at lagi nandyan para suportahan ka. Huwag magpadala sa mga taong hindi tumutupad sa kanilang mga pangako. Mahalagang kilalanin ang mga tao sa iyong buhay. Ang mga taong handang lumaban para sa iyo at magpakita ng pagmamahal, higit sa lahat nagbibigay ng suporta na walang pag-aalinlangan. Ang mga tunay sa atin ay nagpapaalala sa atin nang hindi natin kailangang harapin ang mga hamon ng buhay na mag-isa. Sila ang tumatayo sa tabi mo sa oras na nahihirapan ka at nagpapakita sa iyo ng tunay na pag-ibig. Huwag mong hayaang ibagsak ka ng mga hindi totoong tao sa iyong buhay. Palibutan mo ang iyong sarili ng mga taong nagmamahal at nagpapahalaga sa iyo. Sila ang mga taong nagbibigay ng inspirasyon sa iyo at nagbibigay lakas na sundin ang iyong mga pangarap at layunin. Ang isang tunay na tao ay makakasama mo hindi lamang sa isang sandali, kundi sa natitirang bahagi ng iyong buhay. Huwag iwanan ang mga totoong tao sa iyong buhay at ipadama sa kanila ang iyong tunay na pagmamahal at pagpapahalaga.